Nilinaw ni D I L G Undersecretary Rico Puno ang mga alegasyon laban sa kanya. Ito'y matapos na magbitiw kahapon sa tungkulin upang suportahan ang desisyon ni Pangulong Aquino na bigyan ng free hand ang bagong D I L G Secretary Mar Roxas na bumuo ng sarili niyang team. Upa, unang nakapanayam ng telebisyon ng bayan si Undersecretary Puno at narito ang kanyang pahayag sa pakikipag-usap sa aming kasamang si Cathy San Gabriel.
Unang tanong ko po, sir, ano po yung mga partikular na nagmarkang pagpuna o pag-atake sa inyo na binanggit ninyo sa inyong timeline na ipinalabas po ninyo kanina?
Unang-una doon, yung pag, uh, pagpunta ko at pagsara ng, uh, ng mga opisina ni Secretary Robredo at saka yung pagpuna nila na sinabi na ni-raid ko raw ang uh, bahay ni, uh, ng condominium unit ni Secretary Robredo. Mm-hmm. Uh, ang lahat ng ut- ang utos naman sa akin, sinabi ko nga doon sa timeline natin na ito po ay utos ni Presidente. Yung lahat ng mga opisina at saka lahat ng mga dokumento ay dapat i-secure natin. Eh, nung dumating po kami doon sa D I L G office namin at uh, nakapagsabi nga si, Sir, si Colonel Tanseco na meron din mga dokumento na nandun po sa kanyang uh, condominium unit. Kaya kami ho ay nagdesisyon na pumunta doon para i-secure at uh, yung mga yung kanyang condominium unit. Uh, si, si, si Colonel Tanseco lang po ang pumasok doon sa unit para pagsabihan po yung kanyang uh, katulong yata yon. Hindi ko man nakita. Dahil uh, at para pagsabihan na huwag ka magpapapasok, huwag ka magpapalabas, huwag ka magpapadeliver dito, huwag ka magpaparepair. At kung meron mga taong may tangkang pumasok dyan, eh, meron tayong mga nakadestinong mga kapulisan dyan sa ibaba para tulungan ka.
Usec, ba, since uh, nangyari po yung uh, pagbisita or pag-secure ninyo doon sa mga opisina at condominium unit ni uh, yumaong Secretary Robredo, marami na pong uh, batikos at marami pong uh, naghusga. At uh, nabanggit niyo po sa inyong statement na confidential ang nature ng inyong trabaho. Ito po ba ay uh, ito po ba ay sinundan ninyo? Ano po ba ang dapat na interpretasyon doon sa inyong pananahimik despite the accusations and conclusions against you?
Yun na nga po, dahil nga doon sa sinasabi ko, yung aking trabaho po, eh, meron tayong may confidentiality lagi ang sinasabi dahil utos po yan ng ating Pangulo. Kaya ako natatawa na lang pagka nagsasabi sila na ganun-ganun lang ang pinaggagawa namin. At uh, alam ko naman, ginawa ko lang po yung trabaho na inutos sa akin. Kaya marami na silang inimagine na mga pangyayari na nag-, nagawa at, ay, at nakita naman nila na hindi naman nangyari yon. At uh, kung meron pa nga report doon, eh, niransack namin uh, ang opisina. So nung nalaman nila na pinagkukunan namin ng litrato at meron kaming ebidensya at sinuri din po ni, uh, ni uh, Secretary Leila de Lima na nakita at naglagay po ng mga ibang mga mga kwan din doon na mga gadgets para hindi masigurado na hindi walang makakapasok. Eh, lahat ho yun, puro kwan ng imaginasyon nila eh. At uh, kami na, ako naman ay natatawa lang. Kaya nga sinabi ko nga doon sa aking mga, mga, sa aking mga anak, sa aking nanay at sa aking asawa na huwag kayong mababahala. And lahat naman yan eh matatapos din at lalabas din ang katotohanan. Mm. Sabi ko nga sa kanila, yung katotohanan ay nasa atin. Mm. At uh, kayo naman, alam ninyo kung ano talaga ang totoo. Uh, kaya naman tayo, ako naman eh, nat nakuan lang ako, ako ay relax na relax, hindi ako kumikibo, at hinintay ko ang pahayag ng ating presidente na sinabi niya siya nag-utos at ginawa ko lang naman ang inutos sa akin.
Sa inyo pong pagiging uh, D I L G Undersecretary, ang pulisya po ay nasa ilalim ng inyong uh, panunungkulan o opisina. Matapos po yung hostage crisis noon sa Luneta, kayo po ay nasisi sa paraan umano ng paghawak ng pulisya sa insidente na nagresulta sa ilang uh, kataong nasawi. Paano po ba talaga hinawakan ng pulisya itong insidenteng ito?
Uh, siguro dapat siguro maintindihan ng tao, no, ng ating ating mga mamamayan. Ang trabaho ko po bilang undersecretary ay katulong po ng ating Secretary of the Department of Interior and Local Government. Ang Secretary po ng Department of Interior and Local Government ay isa sa function niya ay pagiging chairman ng National Police Commission. Yung National Police Commission po is the overseer of the, of the Philippine National Police. The Philippine National Police is headed operationally by the Chief of the Philippine National Police. So ako, nandito po ako sa kabilang hanggang, meron pong dotted line doon na ako ang nagre-report direkto sa ating sekretaryo. At siya bilang chairman naman ng NAPOLCOM ay nag-overseer ng lahat ng galaw ng ating kapulisan. Ang nagpagpapagtakbo ng operationally ng ating uh, kapulisan ay ang Chief P N P.
Mm. Dahil po sa insidenteng ito, Usec, uh, meron nagsasabi medyo rough daw po yung simula ng ating uh, termino dyan sa D I L G. Pero looking back, ano-ano po ang masasabi ninyong nagawa ng inyong tanggapan para sa welfare nga ng mga pulis at higit sa ika, uh, ikagaganda ng organisasyon na D I L G pati na rin po sa P N P?
Alam niyo, yung unang-una po, yung na, napag-aralan natin doon sa hostage crisis, nakita natin yung mga pagkukulang ng ating kapulisan tungkol sa kanilang mga kagamitan. Eh, yan ang unang assignment na binigay sa akin ng presidente. Ayusin mo lahat ng pangangailangan ng ating mga kapulisan at ating mga jail guards at ating mga uh, sa Bureau of Fire natin. Lahat po ng uniformado. So, so kakulangan po ng equipment. So ang una natin inasikaso, yung kanilang Bids and Awards Committee. Ako po bilang Undersecretary, ay pwede akong umupo doon sa kanilang Bids and Awards Committee as an observer. Tinitingnan ko kung ano ang pagkukulang at nagsasuggest kami ng kung ano ang dapat nilang gawin. Baka mamaya, uh, nakakaligtaan nila dahil sa kasatagalan na ng kwan, na meron tayong binabagong mga sistema dito at meron tayong reforma na gagawin para makakuha tayo ng magandang bagay sa ating mga kapulisan at, na, at na magandang presyo para sa kanila.
Mahalaga po na balikan po muli natin itong timeline na ipinresenta niyo kasama po nitong inyong resignation letter. At nilinaw niyo po doon na ang pag-uutos ng pag-secure ng mga opisina ay nanggaling mismo sa Pangulo. Pero naintindihan po natin yon. Pero yung pong, uh, mga, yung condominium naman po ni Secretary Robredo, bakit po kinailangang i-secure nyo? Ganong ito na po nga ay isang private property, property po na nirerentahan ng uh, yumaong secretary.
Ulitin ko po, ang utos po ng ating Pangulo, i-secure ang private offices at ang mga dokumento sa atin uh, ng, ni Secretary Robredo. Nung sinabi po ni Colonel Tanseco na meron pong mga dokumento doon sa kanyang uh, condominium unit, eh kailangan i-secure din natin yon. At pumunta po kami doon, nag-assign po kami, nag-detail po kami ng mga security officers at saka ng kapulisan natin. Pero hindi po kami pumasok. Si Colonel Tanseco po, siya po ang deputy ng Special Police Assistant under sa office ni Secretary Robredo. Siya po ang kilala at lagi siya nga nakakaalam ng address ng condominium. Siya, kaya po, siya ang umakyat, pumasok doon sa condominium unit para kausapin yung, yung nandun sa kabahayan na yon para sabihin nga, huwag kang magpapapasok dito, huwag kang magpapalabas ng anumang gamit, at huwag kang magpapadeliver, walang maire-repair. Kung meron mga tao magtatangka na, na pumasok dito, meron po tayong mga kapulisan dyan sa ibaba para sa saklolohan ka dito or paalisin yung mga tao na yan.
Sir, paano po nalaman ni Tanseco na may mga dokumento dun sa condo unit ni uh, Secretary Robredo?
Alam mo, kung siya eh, siya yung aide, uh, partly, siya yung kasama sa security at saka aide ni Secretary. Siya nakakapunta doon sa ating mga, sa kanyang mga, lahat ng mga pinupuntahan ni Secretary Robredo. So siya nakakaalam, kung minsan meron nga siya mga dinadala mga papeles doon. So siya nagsabi na meron tayong mga dokumento at mga papeles. Siguro, hindi ko alam kung mahalaga o kung anong klase mga dokumento yon.
Mm. Usec, nababanggit niyo po kasi itong salitang i-secure. Ano po bang ibig sabihin ng i-secure? Selyuhan lang po ba? Ay inyo po bang hinawakan o inimbentaryo yung mga dokumento sa mga opisinang inyong sinecure?
Wala ho kaming, uh, ang pagsabi sa akin ng presidente, eh, isecure mo yan, kailangan wala mga lalabas na mga dokumento din dyan at walang makokopya at walang masisira. So ang ginawa po namin, part na security, there is no way that uh, we can in do an inventory of all the documents. Mm. Tatlo po ang opisina ni Secretary Robredo. So mahirap naman po at that time na tingnan namin yan. At uh, ang ginawa po namin, kinunan po namin ng litrato yung kanyang opisina at tiningnan na para mapakita na lahat ng mga bagay na nandoon ay hindi magagalaw. Mm. At lahat po ng kanyang mga drawers, ay isinelyo po, kasama po ang mga tauhan ni Secretary na nagsisecure kay Secretary Robredo. Augmented lang po yan ng mga kapulisan din natin ng Q C P D at saka ng Southern Police District.
Sir, so ibig sabihin po, dito po sa mga pagkakataon na inilahad nyo, wala pong nangyaring ni isang beses na nagpunta kayong mag-isa. Meron po laging witness dito sa mga pagpunta sa mga opisina at sa condo unit.
Tama po yun. At ang unang aming sinabi nga namin, magdala tayo ng logbook. Gusto ko lahat ng dadating dito, lahat ng pres- present or lahat ng uh, papasok dyan, eh nakasulat ang mga pangalan. Ilagay mo yung mga oras at saka kung sino-sino yung mga taong yan, umpisahan natin sa ating grupo. Kaya nga po, lahat ng mga logbooks doon, eh kami ay may dala, kami pumirma kagad. At uh, nakalagay lahat doon yung aming mga pangalan, kung sino-sino yung mga dumating at sino yung duty, duty officer at that time.
Okay. Usec, nabanggit niyo po sa inyong timeline, sa inyong statement, na merong mga specific instructions ang Pangulo sa inyo. Kung na, pwede niyo lang pong sabihin, although nabanggit niyo po kaninang confidential yung nature ng inyong trabaho, pakipaliwanag nga po dahil nag-create po yun ng konting misteryo pag sinabing confidential. Ano po ang inyong mga ginampanang papel batay doon sa instruction nga sa inyo ng Pangulo?
Alam nyo, kasama nga dito sa trabaho natin nga yung security ng ating bansa. Kasama din po doon yung pangangalaga ng ating mga kamamamayan tungkol sa mga, at saka mga operasyon na ginagawa ng ating uh, kapulisan, fire at saka jail. So, yan po, pagka na, na, hindi kailangan i-broadcast eh. Pag binroadcast natin yan, meron maaapektuhan ng mga tao. Meron mga, baka meron pang maaksidente at meron pang ma- magamit sa masamang bagay. So, hindi ko kailangan na isang na kailangan ay sabihin lahat at i- at i-project agad sa ating mga sa ating press at sa telebisyon ang dapat mong gawin. Iyan, in confidence, binibigay sa atin ng presidente, inuutos sa atin, at ako naman ay nire-report ko rin sa kanya at binibigyan ko rin ng, uh, pa, ng uh, report din ng ating secretary, si the late Secretary Robredo.
Halos isang buwan na po, sir, simula ng selyuhan niyo itong uh, mga opisina at itong condo unit ni Secretary Robredo. Ano na po ang estado nitong mga ito sa ngayon? Uh, does it still remain attached? And kung, kung sakasakali po, sino po ang magbibigay ng permiso para mailabas yung mga dokumentong uh, sinasabi ninyo na naroon?
Ang alam ko, yung mga, ang mga opisina ngayon ay nabuksan na para magamit din at uh, para umandar na yung departamento. Yung mga personal effects ng mga ni late, the late Secretary Robredo ay ita-turn over sa kanyang pamilya. Hindi ko lang ho alam kung kung nakuha na ng kanyang pamilya yung uh, mga personal effects ni of the late secretary. But the offices have been uh, uh, cleared and have been opened. Kasi si uh, E S Ochoa, sabi niya, ay kailangan magtuloy na tayo at magtrabaho na kayo.
Usec, sinabi niyo rin po na may reforma kayong inihain para sa matiyak ang transparency ng pamimili ng gamit at bidding process sa P N P. Pero isa po sa mga batikos po sa inyo ay itong kontrobersyal na pagbili ng M four rifles. Pakipaliwanag po ito, Usec.
Yun nga po ang tinatanong ko eh. Saan proseso, anong proseso ng, ng bidding ang nagkaroon ng anomalya? Sinasabi nila na bakit daw isa lang ang bidder. Eh, sinasabi ko naman, eh, apat, ah, pito ang bumili ng bid documents, isa ang kwan. Ah, isa lang ang nagbigay ng presyo. So, under the rules ng ating uh, bidding, eh meron talagang uh, pwede po yung mangyari yon.
Hmm.
Bakit?
Usec, dagdag ko lang po dahil last na balitaan po natin na nasuspend po itong uh, pag-purchase nitong ilang M four rifles na ito ng Pangulo. Pakipaliwanag po yung uh, kaganapan after nitong uh, M four purchase.
Uulitin ko po, hindi po na-suspend yung pagbibili ng mga rifles. Tuloy-tuloy po yan. Uh, ang nangyari po dyan ay na-disqualify yung lone bidder dahil sa meron siyang mga maling dokumento na naisubmit. Alam mo tayo, very strict tayo do sa procurement law natin na dapat kumpleto ka ng papeles. At meron siyang hindi naibigay kaya siya ay na-disqualify. Kaya nga tinatanong ko nga sa kanila, ano ba itong anomalya na ito? Dahil na-disqualify nga yung ating lone bidder.
Mm.
Ah, meron pa silang mga sinasabi na nabigyan daw po kami ng pera. Eh napakarangal ng mga tao natin doon sa Bids and Awards Committee. At makikita ninyo, very transparent sila. Uh, ngayon lang nga po ako nakabalita na nagbayad daw yung uh, tao para matalo siya.
Eh, yun lang ang kwan ko lang dyan. Eh. Natalo nga siya, hindi nga siya nanalo eh. Wala akong bidding na nangyari dahil disqualify siya.
May issue rin po na sinasabing kahit wala daw pong approval o permiso ng Bureau of Customs ay naipasok pa rin sa bansa itong mga M four rifles. Paano po nangyari ito kung nangyari po man?
Yun, hindi ko alam. Pero lahat po ng ating mga kwan, uh, itong mga rippling ito, these are samples, no? And these are all documented. Meron pong permiso yan uh, dahil nga meron po tayong bidding. They are required to, uh, to, to submit samples dito itong mga firearms na to para matesting pagkatapos ng bidding. Ngayon, yung pagpasok sa customs, eh, hindi ko ho alam yan. Pero lahat po ng ating mga mga dealers na sumasali dito sa bidding natin, eh, puro mga legal po yan at kumpleto po ang mga dokumento. Lahat po yan eh, fully documented at, uh, at lumalabas, sinusundo yan, nagbabayad ng mga taxes yan, at, uh, at yan ay para gamitin namin at testingin sa bidding process natin.
Usec, uh, sa kabila ng mga pagbatikos sa inyo at sa tagal ng panahon, nanatili pa rin po yung kumpiyansa ng Pangulo. Pakipaliwanag po yung inyong relasyon ng Pangulo professionally at ka-personally, paano po kayo nagkakilala at nagkatrabaho ng Pangulong Aquino?
Alam mo, matagal na kaming magkasama nung pampanahon ni uh, Pres- the, the late President Cory Aquino when uh, when she started uh, her presidency, ako po ay naatasan din na turuan yung ating mga presidential security na paano maghawak ng mga kanila at gumamit ng uh, baril para maprotektahan ang ating Pangulo. At doon nag-start po yung aming pagkakaibigan. Nung matapos na po ang presidency ni, ni President Cory, eh kami naman po ay magkasama sa Tarlac. Uh, alam niyo po, eh, by, farmer by profession ako. At si, si Presidente naman noon at that time was uh, manage, helping manage the hacienda. At kami lagi nagkikita dahil magkakasama kami lagi sa mga competition at saka sa pagputok. So, lagi yon na parehas kaming uh, nandun sa aming mga farms at uh, nagko-compare notes lagi. Tuwing hapon, nagkakape siya, nagkakape ako doon sa kanila at uh, nagko-compare kami ng mga dapat namin gawin. Nung, tapos, nung siya ay tumakbo ng congressman, tumulong po ako sa kanyang uh, kampanya. Eh, kami lang naman din ang magkakasama noon. Wala naman ibang mga tao kung hindi yung mga close friends niya at saka kasama sa kampanya. Ganon din po nung kami nagkampanya para sa kanya sa pagkasenador niya hanggang sa magkampanya siya na magiging pangulo natin.
Para po dun sa mga hindi po nakakakilala po sa inyo, sino po ba talaga si Undersecretary Rico Puno bilang isang leader at bilang isang kawani po ng pamahalaan?
Ako po ay simpleng tao lang po ako. Hindi po ako politikong tao. At ako ay kontento na sa aking mga ginagawa dito at ako ay nag-i-innovate ng mga paraan. Gumag- nag-iisip ako ng paraan paano ako makakatulong sa ating Pangulo. Sumusunod po ako sa lahat ng mga utos niya at ginagawan ko ng tamang uh, paraan para naman mapag- mapabuti yung ating mga uh, uniformadong mga tao. And that way, na yung mga utos niya sa akin para mapabuti yung ating mga uh, mamamayan, eh siguro naman partly nakatulong ako doon at uh, meron tayong major achievements uh, for that.
Mm. Usec, ayon sa inyong timeline, kayo ay nagbitiw para bigyan ng kalayaan ng incoming D I L G. Pero kung kayo ay naniniwalang sinunod nyo lamang ang inyong trabaho at uh, hindi naman nawala ang tiwala ng Pangulo sa inyo, bakit kailangan nyo pong mag-resign?
Alam mo, yun nga po ang sinabi niya eh. Sinabi niya yon, yung uh, full uh, responsibility in running the department. Kasama na rin doon yung pagpili ng mga tao. So, uh, ninarapat ko na rin na magbitiw para naman magkaroon ng ng uh, full uh, ng tamang pagpili doon sa pagpapatakbo ni Secretary Mar Roxas sa aming departamento.
Mm-hmm. Ano po ang uh, nala- nalalaman nyo o plano ninyo matapos itong inyong resignation?
Ah, uh, eh ako naman eh magbabakasyon. Siguro eh babalik ako doon sa farm namin at uh, aayusin natin doon uh, yung mga dapat ko pang hindi naayos nung kwan eh, nung uh, mga naiwan ko doon sa aking uh, farm sa Tarlac.
And lastly po, sir, ano po ang mensahe ninyo sa taong bayan matapos itong uh, inyong resignation nga po ngayong hapon?
Alam niyo, ginawa ko ho lahat ng uh, pwedeng gawin para mapatino ang ating mga ang ating mga uniformadong tao sa Department of Interior and Local Government. Sinunod ko po lahat ng mga utos, bagamat na marami pong uh, naiinggit, marami pong mga nagsabi ng uh, hindi ka nais-nais, pero alam naman nila na ang katotohanan ay nandito sa akin at uh, kaya nga sinabi ko po sa aking pamilya na wag maghanda kayo at meron na naman na magandang kwentong lalabas dito at uh, alam ko naman na wala tayong ginawang masama. Kaya nga po eh, ako pangiti-ngiti lang noon at tumatahimik. Nung lumabas na nga yung katotohanan, eh, sila naman ngayon ang naghahanap ng paraan para mabaliktad yung kanilang mga sinasabi sa akin.
Undersecretary Rico Puno, maraming salamat po sa pagdalo ninyo dito sa aming studio and good luck po sa inyo.
Okay. Maraming salamat din sa inyo.